Sa kasalukuyan, may tensyon sa trabaho. Pinuna ni Asoto ang paglilinis ni Neko, hindi raw ito maayos. Pero higit pa sa komentaryo ang naramdaman ni Neko. Parang may masama siyang kutob tungkol kay Asoto. Ibinahagi niya ito kay Atori. Nagsuggest si Atori na siya na lang ang maging attendant ni Asoto, pero tumanggi si Neko. Napagkasunduan na lang nila na wag silang mapapadpad sa isang closed space kasama si Asoto, para sa kaligtasan niya. Pagkatapos, may dumating na dalawang bagong guest, dalawang babae, pero nakatakip ang mga mukha. Isa may ulo ng smartphone, ang isa naka-fencing mask. Tinanong sila ni Atori kung magkakilala sila. Hindi raw. Kaya binigyan sila ng magkahiwalay na kwarto. Kapansin-pansin ang pagkakaiba ng kwarto ng dalawa. Isa modern, isa traditional. Sa loob ng kani-kanilang kwarto, nagsimulang bumalik ang alaala nila. Unti-unting lumilinaw ang pagkatao nila, sina Kiyo Ejitsu Ryuji at Nagumo Ariake, parehong miyembro ng Kendo Club. Nagpaliwanag ang hotel staff kung ano ang maaaring mangyari sa mga kwarto, mga clue sa pagkatao nila. Napadaan si Asoto at agad siyang naging interesado sa dalawang babae. Sa bar, kinausap siya ni Kiriko, tinanong kung anong klaseng tao ang gusto niyang patayin. Babae raw, sagot ni Asoto. Pero ayaw niyang mapunta sa impyerno. May pagdududa pa rin kung totoo ba ang sinasabi ng staff. Samantala, sa pagitan ng dalawang magkaibigan, may lumalalim na tensyon. Nag-aalala si Kiyoe baka mawalan sila ng practice, habang si Nagumo ay worried sa concert na mamimiss niya. Para kay Kiyoe, nakakainis ito. Si Nagumo ang ace ng team, at ramdam niya ang kakulangan ng seriousness nito. Hindi niya napigilan ang emosyon, nagdabog siya at nag-walk out. Nahulog ang utensils dahil sa inis niya, pinulot ito ni Asoto na parang walang nangyari. Nag-usap si Kiyoe at Neko. Inamin ni Kiyoe na matagal na siyang frustrated kay Nagumo. Sa kabilang banda, kinausap ni Asoto si Nagumo. Nagpakilala siya bilang detective ng hotel.